So, hello everyone! Ayan, so part 3 na tayo guys. So, ano nga ba yung mga benefits ng mga au pair dito sa Europe? So, unang-una guys, ang pinakamagandang benefits po ay ang magkaroon ka po ng Schengen visa. Ayan, so ibig sabihin po ay around Europe ay pwede ka pong mag-travel. Ayan, so yay! So, napakagandang opportunity talaga guys. Ayan, nabubulol na tayo guys, no? Ang hirap pala magsalita. Ayan, so ayun, para maintindihan ng lahat. Of course kasi kapag naging au pair ka po dito sa Europe ay of course, yung ticket nyo po ay shoulder po yun ng host family. At syempre, yung food nyo, yung allowance nyo po, at yung accommodation nyo po. Ayan. So, karamihan, nabubulol <laughs> talaga tayo guys. So, karamihan talaga guys, yung mga nag-a-apply ng au pair pa lang or yung mga naging au pair na, let's say sa akin noon, ay shoulder po ng host family ko lahat. Ayan. May maganda ka ring space, ayan, sarili mo talaga na meron kang privacy, ayan. May CR na, yung bed, yung sala, may lutuan, ayan, so pwede kang magyaya ng friends mo din. Ayan, so, and then, aside from that, ayan, sinulat ko na talaga guys yung mga benefits ng mga au pair. Ayan, kung meron man akong nakalimutan, so, gagawan ko po ulit ng video. So, for now, ito lang muna yung mga alam kong pinaka-benefits po, yung pinaka-importante. So, yun. So, sana wala tayong makalimutan, no? Ayan. So, unang-una, ayun nga po, yung ticket, yung allowance, yung food, yung transportation, ayan, shoulder po yan ng mga amo, ayan. At syempre guys, yung mga European people, sinasabi ko sa inyo guys, mapagbigay yan sila. Ayan, yung mga gift, ayan, pag birthday, kapag Christmas, ayan, nagbibigay po sila. And then aside from that guys, kapag naging au pair ka, ay pwede ka talagang manirahan dito sa Europe. Ayan, you can live here in Europe. Okay, you can travel around Europe. Ayan. So, Ayan po. Kaya swerte po yung mga nag-a-apply na medyo bata-bata pa. Kasi pag gusto nilang mag-explore as au pair in Europe ay pwedeng-pwede po. Pagkatapos po yung kontrata nila sa Norway, ayan, mag-change sila ng country sa Denmark, let's say Sweden, Netherlands, Germany, Belgium, marami pong mga choices kapag nag-au pair ka po na qualified pa yung edad mo. And aside from that, ang kagandahan is 5 to 6 hours per day lang po yung magiging work mo or duties mo. So, hindi lalagpas sa 30 hours per week. So, ayan. So, it means that, but, let's say example, 5 hours lang yung work mo per day, example. So, it's up to you kung gusto mong lumabas, mag-explore sa labas, kung mahilig kang mag-bike or mag-jogging, you can do. You are free. You are very, very free to do whatever you want to do in Europe, really. Ayan. So, yun po yung kagandahan. So, pagkatapos ng work, pwede ka na magligalig. Ayan. So, ayan. And then, aside from that, ang off day po dito sa Europe ay Sabado at Linggo. But, ayan, nabubulol na <laughs> naman tayo, guys. Pero, Friday pa lang po karamihan, let's say sa akin din noon is Friday pa lang after ng work is pwede ka na pong lumabas. And then, pwede ka din pong bumalik ng Friday, ay no, ng Linggo ng gabi. So, ayan, pag-uusapan naman natin ang off day. So, let's say, lumabas ka ng Friday, ano-ano nga ba yung mga ginagawa ng mga kapwa nating mga kababayan dito sa Europe kapag off day? Ayan, so, iba-iba po tayo ng gusto, guys. So, syempre, of course, Pilipino tayo. So, minsan, kapag gusto din natin mag-barbecue, pwede din po mag-swimming. Ayan, at kung gusto mo namang mag-book agad ng ticket, tapos lilipad ka ng France, lilipad ka ng Italy, at babalik ka ng Monday, pwedeng-pwede naman po yun. Or magta-travel ka sa Germany by train, by bus, Belgium, pwedeng-pwede po. Kahit ano po yung magiging plan mo sa weekend mo ay pwedeng-pwede po. Ayan. So, ganun po ka-free dito, guys. So, as you can see naman sa social, so, Diyan po sa Facebook natin, marami pong mga au pair na travelers talaga. Ayan. Example na lang guys, kapag yung host family din nila po ay mahilig talagang mag-travel. Ayan, shout out po sa mga <laughs> mahilig mag-travel ng mga host family. Ayan. And lahat po kasi ng mga European people ay gustong-gusto po nilang mag-travel. Ayan, summer o winter po talaga is nagta-travel po sila. So, maswerte po yung mga kababayan natin na talaga namang sinasama po sa lahat ng travel. So, ayan, yun po yung kagandahan dito guys. Kapag nag-au pair ka, pag mahilig mag-explore yung host family mo, ay dadalhin ka kung gusto nila lang pumunta ng Amerika, pumunta ng Greece, kung pumunta ng Turkey, pumunta ng Middle East, o kahit saan sulok ng mundo guys, pwedeng pwede po. Ayan. So, ganun po sila ka-flexible, ganun po sila katiwala. Ayan. So, but, nasa sayo din po yung desisyon kung gusto mong sumama sa kanila o hindi. Hindi naman sila pumipilit. So, ayan, kasi meron naman tayong mga off day din or vacation. Aside from that, ayan, nakarami na tayo ng aside from that guys. <laughs> Ayan. Pwedeng-pwede ka pong mag-aral ng Norwegian course. Ayan. I-enroll ka po ng host family or Danish language man yan, Swedish, Germanese. Ayan, pwedeng-pwede po kapag au pair ka po. Ayan, marami pong mga benefits po talaga na makakatulong po sa atin. Ayan, so basta ang mahalaga po, ang importante ay pahalagaan po natin yung mga duties natin kapag tayo po ay maging au pair. Ayan, so ang pinaka-importante lang po talaga dito po ay kaya po nating ibigay yung loyalty natin sa mga host family natin, yung trust, ayan, na maalagaan natin ng maayos yung mga alaga natin, yung mga anak nila po kasi napaka-precious po ng mga bata po dito. Gaya din po dyan sa Pilipinas po na syempre lahat naman po ng mga magulang gusto pong maging maayos po yung mga anak. Ayan. And then, bago ko makalimutan guys, pagkadating na pagkadating nyo po dito sa Europe, kapag kayo po ay au pair na at success na lahat-lahat, ayan, Meron po silang nakahandang mga pang summer clothes nyo kung dumating po kayo ng summer po or winter clothes. Ayan. Free po lahat yun. At syempre, may boots na din po. Ayan. Very kind yung mga host family ko dito and very loving po sila. And then, mahilig po silang mag-surprise. Ayan. So, kumbaga, parang wala lang. Parang hindi mo sila amo na parang friend lang kayo. Ayan. Napaka, ano sila, napaka, ayan, yung contact talaga is parang feeling mo, alam na alam mo na lahat yung story ng buhay nila. Parang ganun sila ka-open na tao. Ayan. So, mabilis silang magtiwala, guys. So dapat palagahan natin yun. At syempre, dito makakamit kayo ng iba't ibang tao sa mundo. Ayan. You can meet other peoples, ayan, European people, mga kababayan natin, yung mga churches, marami po. Ayan. So, kung mahilig po kayong mag-explore, ayan. Tapos, mahilig din po kayong yung subukan nyo din po yung mga iba't ibang mga recipes nila dito, yung mga pagkain nila. Ayan. So, napakagandang programa, guys. Sa totoo lang, napakaganda. So, for me, in my experience, no regrets. Ayan. So, this is my dream talaga na makapunta dito sa Europe. Alam nyo ba guys, na ikukwento ko sa'yo, short, short story po tayo bago ko i-end tong video. So, dati, pangarap ko talaga ang Europe. So, maraming hindi naniniwala. Ayan. So, marami. Kasi dati, nasa Jordan ako ng 5 years. And then, 3 years ako sa Singapore. So, bago ako nag-apply as au pair, sinarili ko talaga. Ayan. So, ang nakakaalam lang is yung kapatid kong nasa Netherlands. So, hindi po alam ng parents ko. Never ko talagang pinagsabi sa kahit sino, kahit pa yung amo ko dati sa Singapore, hindi ko po pinagsabi. Parang sinarili ko po yung lahat ng lakad ko. At syempre guys, kapag nag-a-apply tayo, syempre, andyan po talaga yung mga pagsubok. Ayan. So, maraming pagsubok. Financial, yung emotional mo, yung isipin mong mag-iiba na naman yung environment mo. Ayan. So, marami. But I'm still thankful na lahat ng mga pagsubok na yun ay nalagpasan. Worth it na worth it po talaga kahit na nagdaan tayo sa butas ng karayom. So, ayan. So, madaling mag-apply.
Mahirap mag-apply. Ayan, pero masarap. Masarap guys. Ayan na kahit walang naniniwala sa'yo, yung parang lahat ng tao sa paligid mo ayaw sa'yo, yung pakiramdam na ganon. Tapos parang ipaparamdam nila sa'yo na wala kang kakayahan na matupad iyon. So, for me, ang natutunan ko talaga sa buhay is yung I take the challenge. Kumbaga, lahat yon is nilagay ko dito sa puso ko, sa isip ko na kahit anong mangyari, ayan, ma-failed man ako or hindi, lagi pa rin akong magpapasalamat sa Panginoon kasi natututo ako. Ayan, natututo ako sa mga bagay-bagay. Ayan, nakakabulol talaga guys yung dire-diretso ka po talagang <laughs> magsalita. Ayan, so yun po yung siguro yung sekreto ko. Ayan, yung sekreto ko sa buhay ko. Ayan, na kumbaga, yun ako eh, kapag may gusto ako, yung parang ako lang dapat yung makaalam muna. Ayan. Or di kaya yung sister ko kasi yung sister ko sa Netherlands is para na kaming magmama. Kumbaga, para kaming iisa. Ayan. So, at the same time, doon ko na natutunan na dapat maging mas pasensya. Maging pasensya ka talaga sa lahat ng bagay. Ayan. So, malaking tulong din guys. Malaking tulong talaga yung sarilinin mo, yung mga bagay na gusto mong marating or gusto mong makamit or gusto mong maging successful sa mga plinaplano mo. Ayan, mas maganda po talaga yung kahit huwag mo muna ipagsabi. Ayan, so yun yung naging experience ko talaga kasi napakasarap sa pakiramdam guys kapag tapos na and then eto na. So, masarap sa pakiramdam guys. Ayan, so for me, noon nabigla yung papa ko, hindi niya talaga alam. So, in that day, yung nasa Norway na ako, ayan, nung papalipad na pala ako, ayan, sinabi ko na na magpa-flight na ako ng Oslo. So, hindi makapaniwala yung papa ko noon. So, ang alam niya noon is babalik pa rin <laughs> ako ng Singapore.
So, ayan guys, sa mga nagbabalak mag-abroad o maging au pair, ayan, God bless, ayan, good luck for everyone, ayan, sa mga mag-a-apply, ayan, so, kahit hindi man dito sa Europe yung napili nyo, kahit saan kayo bansa guys, ayan, lagi tayong magdarasal, ayan, at syempre, bago nyo po talagang planuhin mag-abroad, ay talagang dapat maging matatag ka po. Dapat maging matatag tayo. Ayan. Emotional, spiritual, ayan. Dapat yung mental health mo is okay. Ayan. So, dapat talaga ready ready ka po talaga sa magiging mundo mo. Ayan. Magiging mundong abroad. Ayan. Kasi napaka iba po. Ayan. Masarap pakinggan, pero hindi alam ng karamihan na mahirap siya guys. Mahirap siya sa mahirap. Ayan, na kahit sinong mga tao na hindi pa naranasang mag-abroad ay kailanman hindi nila maiintindihan. So, maintindihan man nila siguro like 10%. Yes, I agree for that. But the rest, I think hindi. Ayan, so napakaiba po talaga. Kaya dapat pag nag-abroad tayo, dapat maging matatag. Ayan, hindi tayo padalos-dalos, hindi tayo panghinaan ng loob. Ayan, ayan po guys. So, I hope may natutunan po kayo sa video natin guys. Ayan, so for more info, mag-message lang po kayo sa akin or mag-comment. Ayan, sa mga gusto pong mag-apply as au pair dito sa Europe. So, yun lamang guys. Adios!